Ayan mga boss, kumukulo yung anim na butas dito sa battery habang ito ay naka-charge. Ayan po, naka-charge po yan sa ating battery charger. Kumukulo siya lahat. Ayan. So, naka-charge po yan. So, ano dito ang lesson? Bakit siya kumukulo? Ano po ang pinaka-lesson learned dito? Bakit siya kumukulo? Kumukulo po siya dahil healthy o goods ang battery kapag ka ganyan. Pero kung yung butas na yan, yung mga butas na dyan ay may iba dyan na naiba na hindi siya kumukulo, ibig sabihin noon, yun po ay sira na. Sirang butas po yun. Sa kadahilanan, hindi po nakulo. So sana nagets nyo po ang ibig kong sabihin. Pero dito sa video na to, habang naka-charge ang ating battery, wala po siyang butas na hindi kumukulo. Kundi lahat po sila ay kumukulo. Ayan, pansinin natin. Nagsikuluan po lahat ng anim na butas na yan. So it means, ibig sabihin, healthy o goods na goods ang battery na ito.